Hi guys! So mag-review tayo nitong mga fresh, nakaka-fresh na drinks. So itong Beauty Milk na melon flavor and itong isang Freshies na avocado flavor. Sa dalawa guys, ang paborito ko is itong avocado. Masarap naman itong melon flavor pero mas paborito ko din talaga ang avocado. So when it comes naman sa ingredients nila guys, halos parehas lang sila. Pero dito sa avocado may nakalagay na rose hip and this one wala. Dito naman may nakalagay na nagsusupport siya ng magpaganda ng hair and nails and joints and muscles. Dito wala. Pero sa tingin ko dun sa mga ingredients na nakalagay nila, halos uh, close naman sila sa mga ingredients na benefits na ibibigay nila sa atin. Whereas ito nga lang avocado flavor sa ten sachet, meron siyang eighty thousand milligrams. While ito namang melon flavor, in, in ten sachet, meron siyang fifty milligrams. So, ganun sila kabibigat guys. So far, nung mula nung ginagamit ko to, lagi akong busog. Siguro dahil parang isang tumbler nung uh, Hydro Flask ko yung aking pinaglalagyan nila ng tubig, kaya laging busog ang aking tiyan. Ito, pangalawang order ko na, pasalubong to ni Jill. So, shout out kay Jill. Ito, natapon ko na yung isa, pero pangalawa ko na din to. Saka isang advice ko din guys, bago nyo timplahin to guys, at least uh, i-dilute nyo muna siya sa warm water bago nyo ilagay sa cold water. Kasi kung hindi na bubuo-buo siya. Para mas ma-appreciate nyo yung lasa nung drinks na to. Pagdating naman sa skin, wala akong naramdaman na nag-breakout yung skin ko mula nung ininom ko itong dalawang drinks na to. So far guys, yung nails ko ang una ko napansin kasi lumambot siya kakapa, kakapa-gel polish ko. Ngayon, guys, as in, ang strong-strong niya oh. Nung nakaraan linggo talaga pumipipi siya. So, nung nakadalawang box ako, napansin ko na yung, yung nails ko eh tumitibay. Tapos lagi akong busog. Kaya medyo parang feeling ko hindi ako bloated. At parang feeling ko eh pumayat ako. So, ayun lang guys sa inyo. Order na kayo dyan. So, ayun lang. Thank you. Sana nagustuhan niyo ang vlog na to. Shinare ko lang kasi baka gusto niyo din ng ganitong mga drinks.